Ayan, falls. May falls dito mga guys. Sayang.
Naligo pa ako kanina pero init pa rin.
Kaya ang sarap mag-short. Naka, naka-blouse pa naman ako sa loob. Oo, kaya balak ko magkuha. Eh, nakalimutan ko. <laughs> Dahil kay Luna. Oh, iba naman dito. Iba naman sa, sa atin sa park. No?
Kasi ano nga yun?
Doon sa, sa tayo sa taas?
May upuan doon eh.
Oo.
Maganda ti oh.
Kaya nga. Maganda dito. Iba naman dun sa Taipa. Oo.
Dito ko video papunta doon maganda tingnan.
Oo. Sa taas.
Bibili lang ako ng sasapaw doon. Busog ko na.
Hindi ka nagbili, tapaw?
Mamaya na. Busog pa ako. Kumain ako sa bahay. Hindi sa bahay. Init-init. Init na.
Oo. Galing niya sumayaw ah. Gayahin mo ah. Mahirap.
Ano yun? Parang, ano yun, ng, parang ano, ng, ng katawan nila.
Ang lambot ng katawan niya, no?
Hindi kasi sa, sa, sa ano talaga nila yan, te.
Ha?
Secret yun sila. Ang secret yun.
May tao naman dyan sa taas. Puro lola.
Dito tayo. Dito maganda dito, te, oh. Ano yan lang dito ng
Eh, doon oh, sa bahay-bahay doon.
Walang upuan doon.
May isang upuan.
May sasap dito, te.
Oo, doon oh. Walang tao. Doon oh.
Dumaming tao dito.
Kasi ano nila, ng mga ano dito, hindi mainit.
Oh, dati hindi masyado eh. Ngayon, yan, iniikot ko na lahat sa hanggang sa taas yan. Nat o, natakot lang ako kasi nag-iisa ako. Yan oh. Iniba nila dyan, di ba? Inalis nila yung kwan.
Dito sila gano'n kasi may puno. Ayaw nila ng walang puno.
Oo.
Kasi di, pag sa ano sila mainit. Dito sila naglalaro.
Di ba maalala mo to, marumi dito noon?
Oo, oh, ano ako din.
Malinis na ngayon. Inalis nila yung kawayan dito kasi.
Sarap mag... Init.
Grabe. Ayan mga guys. Oh, andi, oh, uy. Mga gar dati hindi mo makita dito eh.
Ganda no.
Inalis na nila lahat.
Kasi mainit.
Yan na oh. Ayan po, yung garden. Oh, ayan galing, nakikita na dito.
Ah.
Dito, dati hindi mo makita dito kasi maraming kwan dito, kahoy-kahoy.
Ay, oo nga.
Di ba? Dito noon, oh, hindi mo makita.
Ay, oo nga no. Dati hindi pa. Ang ganda pala sa laba, sa baba.
Ngayon,
Ang ganda ng mga halaman, oh.
oo.
Ay, pwede pala gumala doon sa baba.
Yun, do-, doon ako dumadaan dati.
Ah, doon dadaan.
Mm-mm.
Punta tayo dyan mamaya.
Dati kasi hindi mo nakikita dito.
Oo, kasi may kahoy siya. Ang ganda.
Inalis na nila lahat. Magandang ginawa na.
Ganda dito may birthday party kasi maano siya.
Oh.
May birthday birthday.
Ay mga guys, ito yung garden. Ayan. Uh, nursery garden po. Ayan po. Ayan. Kompleto po. Ayan. Malu malawak.
Ang grabe ang baha sa amin, te.
Ha?
Grabe ang baha.
Grabing baha ngayon?
Oo.
May tawag sa'yo?
Sa amin, may tawag sa amin.
Ay. Uh.
Hindi.
Oh, hanep, ang init. Naalala ko tong picture ko dyan, oh, noon. Pandemic yun, di ba? <laughs> Short, short, short pa ako noon. Ayan mga guys. Ayan, nandito po tayo ngayon. Ayan, oh, may fountain siya. Tumutulo ang tubig. Ayan. Kuhanin ko nga saglit yun.
Ah, 喝酒啦。
Ayan, fall. May falls dito mga guys. Here's the way.
Ang ganda dito mag-jogging. Ano, ano ba yan, oh?
Saan?
Yung kahoy na ito, oh.
Kwanto, ano yung pang ano yung pangalan to?
Parang itong makahoy na makal.
Ano bang pangalan to?
Nagamot ata ito.
Parang Melina.
Kaya nga.
Parang Melina to, oh.
Ayan ang pusa ito, oh.
Ha?
Ayan, dyan, oh.
Oh, parang Melina.
Wow, maganda dito mag-jogging. Ayan.
Thank you so much mga guys. See you next time. Bye. Shout out sa inyong lahat. Shout out Miss K, Ano Chris, Team Magaganda dyan, Team U S A, Papa Bones, Sis Adoracion, N B, Lady Pandackers, ayan, Sis Lisa Jane, Imelda Ingrams, Chris, and Glorious Jeans, thank you so much.
Mm. Dito dito.
Mami Anne, thank you, thank you so much. Yichen, thank you so much.
Maganda mag-jogging dito, oh.
Husky, thank you so much. Bye-bye.